Guys, anong tawag nito na simbolo? Paano kung ang inyong pangalan ay may ganito at hindi nyo po alam kung paano mag-type or mag-text sa cellphone, lalo na kapag kumuha po tayo ng N B I, birth certificate, online, at marami pa pong iba. Kung nahirapan po kayo maglagay ng ganitong simbolo sa inyong mga pangalan, ganito lang po ang inyong gagawin. Madali lang naman ito. Alamin sa video na ito, lalo na sa mga baguhan na hindi pa nakakaalam. Ito guys, halimbawa lang po ito ng mga pangalan na mayroon po siyang tilde mark o enye. Ang karaniwan po kasi nakikita dito sa mga apelyido. Kapag cellphone ang hawak niyo sa pag-type or pag-text ng pangalan, diinan nyo lang po ang letra. Mahalaga po ito guys sa pagkuha ng mga dokumento katulad ng birth certificate, passport, N B I. Kapag mayroon lang pong kulang po dyan sa letra o may tilde mark, abala na po yun guys. Dapat kumpleto po yan. Diinan nyo lang ang kanyang keypad. Lalabas na po ang kanyang tilde mark. Okay guys, sana nakatulong ang video na ito sa inyo. Maraming salamat po. Hanggang sa muli po. Bye-bye.